Tuloy sa pag-arangkada ang provincial government ng Maguindanao del Sur sa pamumuno ni Governor Datu Ali Midtimbang sa kanyang flagship program na GIVE-HEART. Sa sektor ng edukasyon, namahagi ang pamahalaang panlalawigan ng school supplies, IEC materials at food packs sa mga mag-aral at ustads sa tatlong bayan sa lalawigan. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Jen Garcia.
Handog ng provincial government ng Maguindanao del Sur ang school supplies, IEC materials at food packs sa mga mag-aaral at ustads sa bayan ng Paglat, Pandag at General Salipada K. Pendatun. Ito ay sa ilalim ng flagship program ni Governor Datu Ali Midtimbang na GIVE-HEART Convergence E para sa Edukasyon. Isinagawa ang distribusyon araw ng Martes, a 23 ng Setyembre. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.